Ayun mga kababayan, may nadaanan kami ditong homeless. Nakakaawa mga kababayan, kinakain niya yung basura.
Sasalita.
Problema, wala tayong maibigay na pagkain. Maibigay na pagkain.
Sasalita magsasadag.
Tubig. Ah, may napupulot siya sa mga basura. Tara, tignan natin bro. Samahan mo ko.
Pero ko tao boss. Nagsisipar na to. Lalabas din. Tayong dalawa.
Hi, kuya. Ano kinakain mo? Ha? Ba't ka namumulot yan sa basura? Ano pangalan mo, kuya? Ha? Hmm. Gusto mong pera para makabili ka pagkain? Ha? Pera. Gusto mo? Tubig. Teka, kuha ako tubig. May tubig ba dyan? Tingnan nyo mga kababayan, nung namumulot na lang sa basura. Pahingi nga tubig. Ayan. Inom ka tubig. Oh, gusto mo tubig? Taga saan ka? Kuya, ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Bigyan kita pera pambili mo ha, para hindi ka namumulot ng basura ha? Kawawa naman mga kababayan. Oh, pambili mo pagkain. Huwag kang mamumulot yan. Alam mo to? Marunong ka? Bilhan na lang ng pagkain. May mabili ba pagkain dyan? Meron? Ha? Bilhan mo nga pagkain. Ah, may kantin. O, kanin, kanin tsaka ulam. Yan, tsaka soft drink. Sa mabilis lang.
Na ano, may dumaan na na.
Wait lang ha. Bili ako pagkain, ha?
Gutom na gutom na to, kaya hinalungkat na niya yung basura, mga kababayan. Nakaawa naman. Ayan. Nagsasalita siya, mga kababayan, pero wala nang lumalabas sa bibig niya. Kuya, sandali lang. Bumili ang pagkain. Teka lang. Kuya.
Salita na mag-isa.
Pero ihabol pa rin natin. Habulin natin. Bigay lang yung pagkain. Makakain na. Kakain yun. Layo na. Ha? Saan na siya? Pagkain mo. Kanin. Tsaka, oh. Ha? Kainin mo to. <laughs> Ito, kain ka muna. Oh, kain ka. Eh. Ha? Oo, kainin mo. <laughs> Okay. Hiningal ako sa'yo, kuya. Eh? Ha? Hiningal ako. Ayan, importante makakain lang siya, mga kababayan. Hiningal ako. Kuya, ano pangalan mo? Pangalan mo?
Tubig ulit. May mabili tubig dyan, Jong? Oh, bili ka tubig.
Ganda mapagupitan natin yan.
Ha? Oh, paggupitan natin. Gusto mo paggupitan kita? Ha? Hindi talaga makausap eh. May lumalabas sa bibig niya. Pero walang sounds. Oh, tubig mo ha. Okay. Ah. Sana umikot na yung sasakyan, mami. Ah, ito na pala. Okay ka lang? Ayan, ubusin mo ha. Ayan, para mabusog ka, para hindi ka na ngunguha sa basura. Ha? Oo, mainit kasi. Hiramin mo yung kay Rizky. Oh, tubig mo ha. Ayan. Ha? Okay. Dalawang kanin yan mga kababayan, naubos niya ulit. Gutom na gutom na gutom si kuya. Sana kuya makita ka ng pamilya mo. Wala na, nagdikit-dikit na yung hair niya. Tubig mo, tubig! Inumin mo yung tubig. Ganun talaga siya mga kababayan. Takbo na. Kuya, ano pangalan mo kuya? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo kuya? Hindi talaga siya nagsasalita mga kababayan.
Barber shop.
Oh, barbershop, oo. Kuya, gusto mo pagupit? Ha? Pagupit natin tong hair mo. Halika. Pagupitan natin. Halika. Hugas ka kamay. Kamay, hugas. Oh, hugas kamay. Yan. Oh, yung isa, yung isa. Okay. Oh, inumin mo na. Inom lahat. Very good. Halika, pagupitan kita dito. Dito tayo.
Nanggiyo bandera eh.
Pagupit tayo, gusto mo? Ha? Kuya? Kuya, pagupit tayo, halika. Halika. Ha? Pagupit tayo. Tara. Pagupit. Ayan mga kababayan, hindi talaga siya makausap. Pero ang pinakamahalaga, kasi nakita lang namin mga kababayan, nadaanan namin siya. Nangangalkal, kumakain ng basura. Natabuti na lang. Naabutan pa natin. Ayan, sana makita siya ng mga kamag-anak, mga kababayan. Pakishare nyo po yung video natin. Kasi kung may kamag-anak lang to na makilala siya, pwede natin puwersahin. Pwede natin gawa ng paraan para mapagupitan. So mga kababayan, hanggang dito na lamang. God bless sa'yo, kuya. Kuya, isang tanong na lang. Ano pangalan mo po? Kuya? Ayaw talaga magsalita. Kuya, kayo nagugupit dito? Pagupit tayo, gusto mo? Ha? Gusto mo pagupit tayo? Halika. Halika, pagupit tayo. Ha? Dito, dito. Dito. Pagupit. Ayaw niya talaga. Tingnan niyo yung buhok niya, mga kababayan. Sana makita siya ng pamilya niya, no? Ha? Oo, papagupitan ko sana eh. Mahirap? Oo.
O niyan, iba na yung
Nakatingin pa rin siya eh. Halika, pagupit tayo. Ayaw niya talaga. Kasi papayag lang siya, papagupitan ko talaga eh. No? Kahit makalbo lang, para hindi na siya mahirapan. Po?
Panahon na dati parang ang ano ng buyog.
Ah, ganyan na. Teka, dito lang pala yan. Oo. So, ayan mga kababayan, salamat po.